Ah, grabe. Sarap ng ating sinigang. Okay, luto na.
Hi, this is Ilocano Vlogger and welcome to my cooking vlog.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.
Today, magluluto ako ng pork sinigang at ito ang mga sangkap. Una, kailangan lang nating i-sear ang pork. So kadalasan na nakikita natin sa pagluluto ng sinigang ay nagpapakulo lamang po tayo ng tubig. Pinapakuluan o pinapalambot natin ang karne o ang ribs. So ibahin naman natin ngayon. So igigisa naman natin itong pork at igisa natin ito sa kamatis at sibuyas.
Yan, takpan lang natin.
At pagkatapos ay maglagay lamang po tayo ng tubig.
Ayan. Mas malaki. Takpan muna natin.
Nilipat ko ito sa isang malaking kaserola dahil mas gusto ko yung maraming sabaw at maliit nga yung pinaglutuan natin. Kaya ako ito nilipat.
At eto na nga mga lodi, nilabas na natin ang ating kaserola para paglutuan natin ng pork sinigang. Ayan, so nilabas na natin yung sarili nating kaserola kasi wala.
Tinimplahan ko ito ng patis at i-adjust ko na lamang ang timpla niya after thirty minutes.
Ayan, so ang lalim nung ano natin, no? Ayan, lagay na natin itong gabi. Takpan natin.
Check lang natin ang karne kung malambot na ito.
Timplan natin ng asin. Natin itong sitaw. Pichay.
Pichay o bok choy ay pwede nating ilagay sa sinigang. Madaming sangkap ang pwede nating ihalo sa pagluluto ng sinigang at marami ding style sa pagluluto ng pork sinigang. Kanya-kanya lang talaga tayo ng style sa pagluluto. At mas nauna ko ding nilalagay ang mga gulay bago ko ito timplahan ng sinigang mix. Mas maganda kasi ang texture ng gulay.
Ayan, pwede na tayong maglagay ng sinigang mix sa sampalok. Ayan. Ang dami. Tingnan, grabe. Sarap ng ating sinigang. Okay, luto na. Yummy, yummy.
Turn off na natin ang apoy dahil luto na ang ating pork sinigang.
So, yummy, yummy. Ayan, tikman natin. Oh my God, ang asim. Yummy, yummy. Sarap humigop ng mainit na sabaw ng sinigang.
And we're ready to serve. Ihanda na ang isang kalderong kanin at kakain na tayo.
Kain tayo, guys. Ayan, may sili. Wow! Asim. Sarap ang asim.
Thanks for watching, guys. Ingat po palagi. God bless us all. Bye-bye.